Hello po. Ayan.
Sila sila ko
Nandito ako ngayon sa aking pinagtatrabahuhan. Bantay hanggang eleven P M. Sarado. Makikita nyo, sarado. Dahil dito sa Malaysia, naka M C O kami. Lockdown again. Second wave, lockdown. Kita nyo, ayan. Sarado. Ayan, inayos namin. Ang M C O dito or lockdown hanggang twenty-six. Titingnan pa ng gobyerno dito kung magiging okay ba. Pagka hindi, baka i-extend nila ulit. Guys, dito to sa ano, Malaysia. Lockdown again. So, wala kaming trabaho. Minsan lang kami papasok. Pero ngayon, pinapasok muna ako hanggang eleven para magbantay. Antayin ko yung security guard hanggang eleven. Pagdating niya, pwede na kami umuwi. Ayan, inayos namin.
Sa trabaho ko na
Ayan. Dito, kung sa Grab car, ang passenger kailangan dalawa lang. Hindi pwedeng tatlo o apat. Magmumulta kayo ng one thousand ringgit o sa pesos is ten thousand. Nakakalungkot dito. Pag M C O, walang katao-tao. Sarado. Wala kang gagawin. Kundi kailangan nasa bahay ka lang. Sarado lahat. Ayan. Anti lang sasakyan, nadaan.
Bale, ito yung dito ako nagtatrabaho. Mga two years and a half na ako nagtatrabaho dito sa W I P. Pero dito sa Malaysia, mga anim na taon na ako. Di ko pa rin alam kung magre-renew pa ako. Kasi ganito nga yung nangyayari yung sitwasyon dito sa Malaysia. Kaya pinag-iisipan ko rin kung magre-renew pa ako. Kasi kung magre-renew pa ako at, uh, ganun pa rin yung sitwasyon, wala din. Baka susunod nito, pauwi na kami. Tumaas kasi bigla yung ano dito eh, yung case ng COVID. Bigla na lang pumutok ng madami. Dati, bumaba na dito ng mga one thousand plus. Kala namin magiging okay na nun. So, nakapagtrabaho ulit kami, unti-unti, biglang pumutok na, dumadami na naman yung case. Hanggang sa yung gobyerno, ayan, nagbaba ng lockdown for two weeks. Bali, pang second day na ngayon. Kahapon may ginawa din akong video ng ano, paglilinis namin. Mga bandang hapon yun. Ting-, tingnan nyo na lang guys, yung mga nilinis namin. So, hanggang doon na lang. Kita-kits ulit. Bye!